Kayo ga ay nahihirapan sa pagpupruning o pagpuputol ng mataas na sanga ng mga puno? Solve na ang inyong problema. Ito ang inyong gamitin, ang pruning high branch saw na mayroong telescopic adjustment pole. Hindi mo na kailangang umakyat ng puno, maglagay ng tungtungan o gumamit ng hagdan sa pagpuputol. Ang pruning high branch saw ay safe, madaling asimbulin, dekalidad, elegante at napakatibay. Sa gustong magkameron nito, nasa yellow basket. Ang talim nito ay gawa sa hardened manganese steel. Mayroon siyang three pruning design, matalas na talim para sa mabilis na pangputol ng mga sanga. At ang kagandahan nito, mga kabayan, magaan, madaling gamitin, at kahit babae, kayang-kaya. Available ang sizes na three, four, six at seven meters. Sa gustong magkameron, i-click ang yellow basket.